Po kami guys ng ginataang papaya. Masarap po yun guys ito. May ano po guys. Um, shrimp. <laughs>
Sininglis mo pa siya. <laughs> Buyod na lang, Mon.
Hindi. Buyod baga. Tap, mahina man na baga kay ni mami ang apoy.
Grabe.
Ah, ang usok. Baol na naman kaya mami ginamit mo. Nagtitipid ka. Pwede ka man <laughs> magbakal ng uling. Matuyo lang.
Nagpagal na mag-ako mo sampung pisong uling. Naubos na. Hayaan mo na, Mon, para mapakinabangan ang bao. Ayan guys, so ang sarap ng ginataang papaya na may hipon.
Baol.
Ayan oh.
Ito na po guys yung papaya. Lalagay ko na po. Dami.
Ang usok talaga, Mon.
Haluin. Da.
Medyo mahina po guys ang apoy. Ayan. Pero kumukulo-kulo na siya. Yung bao kasi ang ginamit ko guys, yung pinagkayura ng nyog. Sayang naman kung itatapon na papakinabangan. Yan naman talaga ang ginagawang uling, yung bao. Ayan po guys, nilagyan ko rin ng sili. Ayan, mabagal ang pagkulo niya. Kumukulo na siya guys ng konti oh. Ito yung namimiss ko sa Bicol, ginataang papaya. Maraming mga gulay-gulay dito guys, lalo doon kila mama. Ayan, okay naman yung ano niya oh. Malingas naman, kaya lang medyo mausok lang talaga. Ayan, kumukulo na guys. Oh, lumalakas na nga ang kulo niya oh. Medyo mabagal lang magluto dito, saka mahirap. Ay sanay naman po ako guys magluto sa ano, kalandi uling. Dati nga kahoy lang ginagamit namin dun sa ano, kila mama. Dito po kasi wala nang kahoy kasi medyo malapit na kami sa bayan. Wala pati kaming nyugan dito. Ang nyugan namin ay nandoon sa ano, dun sa nyugan ni mama malayo. Ayan, ang lakas na ng apoy, Mon oh. Mon, malakas na ang apoy. Haluin mo na, Mon.
Mm-mm.
Oh, biyo ng kulo ng maray oh. Luhay-luhay lang, baka maula.
Ay.
Nausukan ka, duman ka sa balyo, magbalyo ka.
Wala na, nag-alis na.
Ayan guys, si Simon ang tagahalo.
Para mag-anghang.
Galing, galingan mo, Mon, magluto. Huwag mong durugin mo ang ano, sili, ang anghang niyan.
<laughs> Ah.
<laughs> Hindi na yan makakain, puro sili na lang. Tatlong sili pati ang nilagay ko dyan, yung hinog-hinog na. Ang arte ni Momo, nauusukan. <laughs> Garbading.
Nasakit kasi mata ko.
Takot na takot ka talaga sa usok.
Baka kaya ako mabulag.
Grabe man, usok lang.
Nasakit kasi ang mata ko pag ako nauusukan.
Hindi ko alam kung bakit.
Aramon mo.
Baka sadyang ginawa lang yun.
Kung takluban mo kaya mon para mabilis maluto.
Pantaklob.
Kunon mo duman itong stainless.
Ang laki.
Ayan na guys, ang lakas ng apoy oh. Ganyan ang ano ba oh, malakas ang apoy oh. Ayan, malapit nang maluto, kulong-kulo na. Nilagyan ko po siya guys ng ano, kalamismis. Dinagdagan ko kasi kukunti para makabigay sa kapitbahay dito sa probinsya kasi pag nagluluto ng gulay, minsan nagbibigay sa kapitbahay. Ito po guys, oh, ganito yung kalamismis oh. Dinagdag ko dyan yung iba nito kasi panlagay ito sa sinigang mamayang gabi. Ayan oh, kalamismis. Ginataang papaya na may kalamismis para dumami. Ayan, malapit nang maluto guys. Kulong-kulo na. Ang lakas na ng apoy oh. Takot ka naman magranita. Mainito na ano?
Tapos mausok.
Mausok. Ganyan lang naman muna ang ginagamit na gatong. Hindi uso ang gasol nun. Ang ginagamit nun kahoy. Walang mga gasol-gasol. Ang may gasol lang yung mga mayayaman sa bayan. Ang sarap ng ginataang papaya na may kalamismis.
Gatong ng pala.
Mas masarap po kapag ano naigay ang gata. Ayan, nagmamantika sa gata. Dito kami nagluto sa labas para kahit mausok. Para hindi mausukan yung mga damit dun sa loob ng bahay. Nilabas ko guys yung kalandi-uling dito sa terrace namin. Ayan, malapit na guys maluto. Kakain na. Sino po nakaka-relate ng ano, lutong ganito? Papaya na hinaluan ng kalamismis. Iba-ibang ano gulay, pinaghahalo-halo. Ganito sa ano probinsya yung mga sanay.
Hmm, luto na guys. Kain na po tayo.
Bigyan natin muna ng sabaw oh. Sarap ng sabaw-sabaw oh.
Baka malagay mo sa kamay ko.
Mm. Ang sarap ng sabaw guys oh. Mm, nagmamantika sa gata. Oh, sarap ng sabaw. Nagmamantika sa gata.
Sinyog po, mami, gawa ang mantika.
Ayan na, sabaw-sabaw oh.
Ano pa, mami?
Mm, ayan, kain na po tayo. Luto na ang ginataang papaya ni Simon. <laughs>